Hey mga friends, di pa ba kayo nagsasawa sa aking mga kwento? Sana naman ay hindi. Masaya ako kapag nasisiyahan kayo sa aking kwento. Ang kwento ko ngayon ay tungkol kay Caloy. Si Caloy at ang punong mangga. Si Caloy ay katulad din ng ibang mga bata. Mahilig maglaro. Paborito niyang maglaro sa ilalim ng punong mangga. Gustong-gusto niyang umakyat sa puno, umupo sa mga sanga nito, at kumain ng hinog ng mangga. Masayang-masaya rin naman ang punong mangga kapag nandoon si Caloy. Kung paborito ni Caloy maglaro sa punong mangga, paborito rin ng punong mangga na kalaro si Caloy. Nang lumipas ang marami nilang masasayang araw, di na nadadalaw si Caloy sa punong mangga. Nalungkot ang punong mangga. Hinahanap-hanap niya si Caloy at ang kanilang masasayang paglalaro. Isang araw, dumating si Caloy. Tuwang-tuwa ang punong mangga. Maglaro tayo, sabi ng punong mangga. Malaki na ako, ang sagot ni Caloy. Di na bagay sa akin ang maglaro. Mas kailangan ko mag-aral. Kaya lang, wala akong perang pangmatrikula, sabi ni Caloy. Wala din akong pera, sagot ng punong mangga. Ngunit maaari mong pitasin ang aking mga bunga at ibenta para sa iyong pangmatrikula. At ganun nga ang ginawa ni Caloy. Namitas siya ng bunga ng mangga at kanyang ipinagbili upang matustusan ang kanyang pag-aaral. Masayang masaya si Caloy at masayang masaya rin ang punong mangga. Lumipas ang maraming buwan at taon. Di na muling nakabalik si Caloy sa punong mangga. Muling nalungkot ang punong mangga. Kinasasabikan at hinahanap-hanap niya ang paglalaro nila ni Caloy. Subalit isang araw, biglang dumating si Caloy. Naku, tuwang-tuwa ang punong mangga. Caloy, maglaro tayo muli, sabi ng punong mangga.
Sabi ko naman sa'yo, sagot ni Caloy, di na ako naglalaro, malaki na ako. At mayroon na akong sariling pamilya. Ang kailangan ko ngayon ay bahay upang masilungan ng aking mga anak. Naku, Caloy, wala akong maibibigay sa iyong bahay. Subalit, teka, maaari mong putulin ang aking mga sanga para gawing haligi ng iyong bahay. At ganoon nga ang ginawa ni Caloy. Pinutol-putol niya ang mga sanga ng punong mangga at ginawa niya itong haligi ng kanyang bahay. Tuwang-tuwa at masayang masaya si Caloy. Masaya rin naman ang punong mangga na napakinabangan siya at natulungan niya si Caloy. Matapos putulin ni Caloy ang mga sanga ng punong mangga, di na muling bumalik si Caloy. Lungkot na lungkot ang punong mangga at sabik na sabik na makita niyang muli si Caloy. Matagal na nawala si Caloy. Matagal na panahon. Katulad ng dati, nalungkot ang punong mangga. Kinasasabikan niya ang muling pagdalaw ni Caloy. Hanggang isang araw, namasyal muli doon si Caloy. Maglaro tayo, sabi ng puno ng mangga sa kinasasabikan niya si Caloy. Ano ka ba? Sabi ni Caloy. Sinabi ko na sa iyo, hindi na ako pwedeng maglaro. Maedad na ako. Di na bagay sa akin ang maglaro, sabi ni Caloy. Lumapit si Caloy sa punong mangga at malungkot na umupo sa lilim nito. Sabi ni Caloy, alam mo, punong mangga, ang mga kaibigan ko ay merong bangka at masaya nila itong ginagamit sa pangingisda sa lawa. Sana mayroon din ako. Wala akong maibibigay sa iyong bangka, Caloy, sabi ng punong mangga. Pero maaari mong putulin ang aking puno at gawin itong bangka. Magandang ideya yan, sabi ni Caloy. At pinutol niya ang punong mangga upang ito ay gawin niyang bangka. Pagkalipas ng maraming buwan at taon, muling nagbalik si Caloy sa punong mangga, na ngayon ay kapiraso na lang na pinagputulan at ang mga ugat nito. Masayang-masaya ang punong mangga nang makita niyang muli si Caloy.
Maglaro tayo, Caloy! Buong kasabikang anyaya ng punong mangga. Hindi na ako naglalaro. Matanda na ako, sabi ni Caloy. Ang hinahanap ko ngayon ay isang lugar na tahimik upang aking mapagpahingahan habang panahon. Ano ang kailangan mo ngayon? Maaari ko pang ibigay sa iyo ang kapiraso kong pinagputulan at ang aking mga ugat. Ang kailangan ko ngayon ay ang iyong lilim upang kahit paano'y makanlungan ang aking libingan. Yan ang aking kwento. Medyo may konting drama, pero maraming kahulugan. Maaari itong ipatungkol sa mga anak na nakakalimot sa magulang matapos silang mapalaki at matustusan. At maaari din namang sa mga kaibigan, mga kaibigan, kaibigan lamang kapag may kailangan. At kakilala na lamang kapag wala nang pakinabang. <laughs> Sige mga friends, hanggang sa muli.
Bye-bye.